Pupunta dito sa mga nakaraang araw, of course, tinatawagan din ako ng mga retired. Sabi nila, bakit ka nagsasalita doon sa Liwasang Bonifacio? Nagsasalita ako sa Liwasang Bonifacio dahil ako ay isang Pilipino. Ako ay isang sundalo ng Pilipinas. Pero masasabi ko, pinag-aaralan ko kung ano ang maganda para sa Pilipinas. Graduate po ako sa anti-terrorism course sa England. Graduate din po ako sa Legal Aspects of Counter-Terrorism sa United States. So kung sino man ang gustong magtanong sa akin, siguro naman ay kaya ko kayong sasagutin. Kahit kayo pa ang pinakamataas sa Philippine National Police. Ngayon, sa simula pa lang ng operation sa Davao, sabihin ko na lang na nasabi ko na yata ito the first time na nagsalita ako dito. twenty-three years ako na-assign ng Mindanao. Sampung taon sa Davao. Ang assignment ko is uh, for national development sa Lanao area. Pero sa Davao, counter-terrorism. So, ang masasabi ko pag sa law enforcement procedures, kapag merong target, for example, isang tao lang na armado, sinusubukan ito ng intelligence operatives. Sinusubaybayan ito para malaman kung nasaan ba talaga siya pumupunta. Pero, kung isang kriminal na hindi armado, o sinasabi namin nating suspected pa lang, ang sumusunod dito ay mga sibilyan, ang tinatawag natin na informants. So ngayon, tatanong ko, tama ba ang intelligence operation ng P N P sa Davao?
Mali! Palpak! Pulo!
Bakit hindi nila makikita si Pastor?
Kasi hindi si Pastor ang hinahanap, kundi agaw.
Pangalawa, kung isang tao lang ang target, ito masasabi ko, dahil noong araw, ang target namin ay yung mga armado. Alam nyo naman kung sino ang mga armado noong araw.
Ah, pero meron kaming sinusunod noong mga araw na yon. Ah, noong nineteen nineties, naglabas ng agreement with the New People's Army. Ah, naglabas ng agreement ang gobyerno. Agreement ito ng lahat. Ito applicable sa lahat. Ito ay tinatawag na Comprehensive Agreement for the Respect of Human Rights and International Humanitarian Law. Ito ay respetado sa buong mundo dahil sa mga hindi makatarungan na paghuhuli sa mga nasa kaliwa na mga rebelde. So nire-respeto ito ng armed forces at ito ay binabantayan namin na hindi ma-violate. Ngayon, ang ginagawa ng P N P sa Davao, walang comprehensive agreement sa taong bayan kung ano ang gagawin nila sa kanilang operation. Therefore, ano ang dapat na sundin nila? Kundi isa ang, ang dapat na susundin nila ay yung ang ating constitution. So nakasulat doon ang dapat gagawin. Pangalawa, ang mandate ng Philippine National Police. Alam nila yon. Pangatlo, ang rules of engagement. Kung meron kang huhulihin kriminal o suspect na gumagawa ng mali sa bayan, ay dapat sumusunod ka sa rules of engagement. Nasunod ba ang rules of engagement? Hindi! Ito pa, pag isang suspect lang ang huhulihin mo. Ito, nangyari ito sa ano, nung nasa England kami. Kasi nag-o-observe din kami ng police operation. Nag-training din kasi ako sa Scotland Yard.
Huwag nyo nang i-hide yung mga trolls. Hayaan nyo silang manood. Hanggang uh, sasabog yung dibdib nila sa galit.
So, uh, ano ko, police, ano yon, yung Scotland Yard is training facility ng police, uh, British uh, Royal Police sa uh, England. So, pag isang tao lang ang huhulihin, kahit na armado, ang ginagawa nila, dalawang tao lang ang dapat na humuli kung hindi naman lalaban yung tao. Dalawa lang. Kung marami ang dalawa, that is a violation of their laws.
Nangyari na ito sa England. Actually, noong magkamali ang mga pulis sa England, sa Northern Ireland. Sino ang sumagot ng pagkakamali ng law enforcers nila? Ang Prime Minister lumabas in public at sinabing, mga tao ko yan, ang hinuli namin ay lumabag sa batas. Yun lang ang itinayo ni Prime Minister Margaret Thatcher. Tayo, sino ang pinuno natin na tumatayo para sa mga Pilipino sa K O J C? Meron ba? So yun lang po ang may share ko sa inyo.
Ayun.
Dahil ang operation sa K O J C ay using of too much force in capturing one single suspect. Ibig sabihin na simula pa lang, paggamit ng two thousand policemen is already not according to the law. Maraming salamat.
Maraming